Hi guys! Hello everyone! Buksan natin guys ang ating dough. Ayan na nga ang ating dough guys. Wow, very fluffy. Tignan nyo naman guys, oh. one, two, three, four, five. Ah! <laughs> Malinis yung kamay natin guys. <laughs> So ito na yung ating ano guys, oh, ang grabe oh. Napaka-fluffy siya talaga. Grabe. So gawa na tayo guys ng ano, ng bread. Para makakain na tayo ng bread. Yummy bread later. Ang ganda yung ano natin, oh. Dough. So ito, tara guys. Thank you so much guys. So yan, pinakita ko lang sa inyo kung gaano ka-fluffy ang ating dough. Yo. So ayan guys, naglagay tayo sa ano ng butter sa ating llanera na. Ayan. Mag magpuporma na tayo ng bread guys. Butter ang nilagay natin, hindi oil. Pina-melted ko lang yung butter guys. So tara, samahan nyo ako, magluto na tayo para makakain na tayo guys ng yummy bread. So ito na guys yung ating bread. Ayan. Ganyan lang, simple lang guys. So wait for thirty minutes, then i ano na natin guys. Uh, lutuin na natin sa oven. Ayan. Pahiran muna natin mamaya guys ng ano guys, ng egg yolk. Bali, ma, ma ilan? two, three, six, nine, twelve. twelve. two is small. So ito na guys ang ating dough. Ayan, nag ano na siya ulit. Nag-alsa na. So magpahid na tayo ng egg yolk. <clears throat> Para naman pwede na natin ilutuin. Lagyan na natin siya ng egg yolk. So ayan guys, napahira na natin lahat guys ng egg yolk yung ano, itaas ng ating bread, ng ating dough. Sorry. Ayan. So pwede na natin ilagay sa oven. So ayan guys, nasa oven na. Nag-ano tayo ng one ninety-five. Tapos nag-ano tayo.